Betsy, anong ginagawa mo?
Ano pa ba sa tingin mo?
Tupad ako sa usapan. Nakuha mo na lahat ng gusto mo.
Actually, hindi pa lahat. Hindi ako aalis dito hanggat hindi ako nakakaganti. Gusto kong magdusa ang daddy mo. At iisa lang ang paraan. Mamamatay ka.
Betsy, nakuha mo na ang anak mo. Ba't kailangan mo papaabutin sa ganito?
Kasalanan niyong mag-ama to. Kasi madamot kayo. Imbis na tanggapin niyo ako at bigyan ng second chance, anong ginawa niyo? Ha? Pilit niyo akong hinusgahan? Pilit niyo akong ibinagsak!
Dahil nga sa lahat ng mali na ginagawa mo, Betsy.
Ganyan! Si Betsy lahat ang may pagkakamali. Ikaw at si Robert walang mali?
Okay, sige. Siguro nga nagkamali kami. Hindi ka namin binigyan ng benefit of the doubt. Pero tignan mo sarili mo ngayon, Betsy. Dinadagdagan mo lang kasalanan mo. Tingin mo, mabibigyan mo ng magandang kinabukasan si J R dahil sa mga pinagkagagawa mo.
Tatakas kami. Hindi niyo na kami mahahanap. Magsisimula kami ng bagong buhay.
Betsy, kahit pa tumakas kayo, habang buhay ka susundan ng lahat ng kasalanan mo. Betsy, huwag mo na palalain yung sitwasyon. Paano kung sumuko ka? Mas mabibigyan mo ba ng chance si J R sa normal na buhay? And makikilala ka niya bilang nanay niya.
Tapos anong gagawin niyo? Ipakukulong niyo ako? Gagamitin niyo yung pera niyo? Yung impluwensya niyo para hindi ako makalabas? Ha? Iwawalay niyo ako sa anak ko?
Pag nangyari yun, tutulungan kita, I promise. Pangako, dadalhin ko pa rin si J R sa'yo sa kulungan.
Hindi. Hindi ako papayag! Hindi ako makukulong! Makakatakas kami ng anak ko. Magsisimula kami ng bagong buhay. Pero kayo, kayo ng madamot mong ama, magdudusa kayo. Pupulutin kayo sa impyerno.
Betsy, nanay ka din. Kaya please, huwag mo gagawin sa amin to. Nagmamakaawa ko.
Bakit ako maniniwala sa'yo? Ha?
Betsy, sa kabila ng lahat ng nangyari sa atin, gusto ko maalala mo naging magkaibigan din tayo. Hindi naman tayo ganito dati, naalala mo? Mas higit pa sa magkapatid ang turing natin sa isa't isa. Nung mga bata tayo, lagi tayo nagdadamayan. Alalahanin mo.
The best ka talagang F F. My pakpak and forever friend. Happy ka? Siyempre naman!
Huwag ka nang babalik dito!
Tita, she's my friend. And hindi po ako papayag na pagbawalan niyo siya na pumunta dito.
Uy, hindi ka bata ka talaga kahit kailan ka, ha?
Tama na, tama na! Betsy, hindi pa huli. Hindi pa huli para makabangon ka sa lahat ng ito. You just have to trust me. Trust me.
Betsy! Anak! Huwag ka maniwala sa kanya! Niloloko ka niyan! Tigilan mo yung drama mo dahil kung hindi ako ang papatay sa'yo! Sabihin mo lang, anak! Totodasin ko to!
Betsy.